Isaias, ang mensahe tungkol sa Babylonia. Ika-13 Kabanata. Ito ang mensahe tungkol sa Babylonia na ipinahayag ng Panginoon kay Isaias na anak ni Amoz. Magtaas kayo ng isang bandila roon sa tuktok ng bundok na walang puno. Pagkatapos sumigaw kayo ng malakas sa mga sundalo, at senyasan ninyo sila para salakayin at pasukin ang lungsod ng mga kilala at makapangyarihang tao. Inutusan ko na ang mga itinalaga kong sundalo na magpaparusa sa mga taong kinapopootan ko. Ang mga sundalo na ito'y natutuwa at umaasang isasagawa ko ang parusang ito. Pakinggan niyo ang ingay ng napakaraming tao sa mga bundok. Pakinggan niyo ang ingay ng mga kaharian at mga bansang nagtitipon. Tinitipon ng Panginoong makapangyarihan ang mga sundalo niya para sa digmaan. Nanggaling sila sa malalayong lugar. Wawasakin ng Panginoon at ng mga sundalo niya ang buong lupain. Umiyak kayo dahil malapit na ang araw ng Panginoon, ang araw ng pagwawasak ng makapangyarihang Diyos. Sa araw na iyon, manlulupaypay ang lahat ng tao. Ang bawat isa'y masisiraan ng loob at manginginig sa takot. Madadama nila ang labis na paghihirap, katulad ng paghihirap ng isang babaeng nanganganak. Magtitinginan sila sa isa't isa at mamumula ang mga mukha nila sa hiya. Makinig kayo! Darating na ang araw ng Panginoon, ang araw ng kalupitan at matinding galit. Wawasakin ang lupain hanggang sa hindi na matirhan, at ang mga makasalanang naroon ay lilipulin. Hindi na magniningning ang mga bituin. Sisikat ang araw pero madilim pa rin, at ang buwan ay hindi na rin magbibigay ng liwanag. Sinabi ng Panginoon, parurusahan ko ang mundo dahil sa kasamaan nito. Parurusahan ko ang mga makasalanan dahil sa kanilang kasalanan. Wawakasan ko ang kahambugan ng mayayabang. Patitigilin ko ang pagmamataas ng mga taong malupit. Kaunti lang ang matitirang tao, kaya mas mahirap silang hanapin kaysa sa dalisay na gintong galing sa Ophir. Yayanigin ko ang langit at ang lupa. Ako ang Panginoong makapangyarihan ay gagawin ito sa araw na ipapakita ko ang matindi kong galit.
Ang mga dayuhan sa Babylonia ay tatakas at babalik sa sarili nilang bayan na parang mga usang hinahabol. Uuwi sila na parang mga tupang walang nagbabantay. Ang bawat mahuli ay sasaksakin hanggang sa mamatay. Ang kanilang mga sanggol ay luluray-lurayin sa kanilang harapan. Sasamsamin ang mga ari-arian nila sa kanilang mga bahay at gagahasain ang kanilang mga asawa. Makinig kayo! Ipapalusob ko ang Babylonia sa mga taga-Media na hindi nagpapahalaga sa pilak at ginto. Papatayin ng mga taga-Media ang mga kabataang lalaki sa pamamagitan ng pana. Pati ang mga bata ay hindi nila kaaawaan. Ang Babylonia ay kahariang pinakamaganda sa lahat ng kaharian. Ipinagmamalaki ito ng kanyang mga mamamayan. Pero wawasakin ko ito, katulad ng Sodom at Gomora, at hindi na ito titirhan magpakailanman. Walang Arabong magtatayo roon ng kanyang tolda, at wala ring pastol na mag-aalaga roon ng kanyang mga tupa. Magiging tirahan na lang ito ng mga hayop sa gubat. Titirhan ng mga kwago at ng iba pang mababangis na hayop ang kanilang mga bahay, at lulukso-lukso roon ang mga kambing na maiilap. Aalulong doon sa mga tore nila at mga palasyo ang mga asong gubat. Nalalapit na ang wakas ng Babylonia. Hindi na ito magtatagal.